Ito nyo yan guys. Yan oh. <laughs> Aray ko. Tumama oh. So, mamajikin na lang natin yan. Watch and learn. Oh, yun guys oh. Wala na. Diba? Basic lang sa atin yan. <laughs> So yan guys, oh, naikabit na natin yung pin light. Tapos yung mga banda dyan sigurado tatama na naman yan. Tingnan natin mamaya. So ayan, diba guys, oh. Ayan oh. Oh, aray ko po. Oh. <laughs> Tumama. Sabi ko sa inyo eh, tatama yan eh. Nakasentro yung metal paring nila. Ito. So ayan, babaklasin ko muna yan. So ayun guys, wala na. Natanggal na natin yung mga nakaharang. Ayan. Wala na yan guys. Diba? Okay. So ilagay na natin yung mga pin light. At yun na nga guys, nakabit na natin yung mga pin light na may nakaharang na metal paring. So yun, basic.